Ang kakilakilabot na wakas ni Anas at Caiaphas. Sa madilim na pahina ng kasaysayan, matatagpuan natin ang kakilakilabot na katapusan nina Anas at Caiaphas, ang mga Sadduceo na may mahalagang papel sa pagpapako kay Hesus sa krus. Ngayon ay hihikayatin muna kitang sumama sa isang paglalakbay sa nakaraan para tuklasin ang mga lihim at intriga na bumalot kina Annas at Caiaphas. Ang kanilang buhay at mga gawain ay humubog sa isang mahalagang kabanata ng kasaysayan ng sangkatauhan, at sa pamamagitan ng kwentong ito, maaari tayong matuto sa mahahalagang aral. Hinihikayat din kitang ibahagi ang mensaheng ito upang mas marami pang tao ang matuto mula sa kwentong ito. Isa na namang mind-blowing topic ang pag-uusapan natin na tiyak kong hindi mo gugustuhing palampasin. Si Anas ay itinalagang high priest sa pagitan ng mga taong 6 at 15 AD ng Romanong gobernador na si Quirinius. Gayunpaman, kalaunan ay inalis siya sa posisyon ng Romanong procurator na si Valerius Gratus at ipinasa ito sa kanyang manugang na si Caiaphas. Matapos siyang matanggal, nasaksihan ni Anas ang pag-upo ng ilang miyembro ng kanyang pamilya bilang mga high priest. Ang Palestine noon ay pinamumunuan ng isang gobyernong hindi nagbibigay ng kalayaan sa mga lokal na lider. Ito ay nagdulot ng isang komplikadong ugnayan sa pagitan ng mga pinunong panrelihiyon ng mga Hudyo na may tungkuling panatilihin ang kaayusan sa templo ng Jerusalem at ng mga otoridad ng Roma na nagnanais mapanatili ang kontrol sa politika. Noong panahong iyon, ang templo ng Jerusalem ay ang spiritual at religious heart ng buhay ng mga Hudyo. Taon-taon, libo-libong mga peregrino ang dumadayo roon upang mag-alay ng sakripisyo at gampanan ang kanilang mga panrelihiyong tungkulin. Dahil dito, ang templo ay nagkaroon ng matinding simbolismo at mataas na halaga sa politika para sa sinumang may kontrol nito. Sa ganitong kalagayan ng pananakop ng mga Romano at matinding panrelihiyong tensyon, lumitaw bilang makapangyarihang pinuno ng relihiyon sina Anas at Caiaphas, na kapwa kabilang sa makapangyarihang sekta ng mga Sadduceo. Sa mga hindi nakakaalam ay magkaiba ang pananaw ng mga Sadduceo at Pariseo sa banal na kasulatan.
Halimbawa, hindi naniniwala ang mga Sadduceo sa muling pagkabuhay ng mga patay o sa espiritual na mundo. Samantalang naniniwala naman dito ang mga Pariseo. Ang mga Sadduceo ay mayayaman at madalas na nakakakuha ng makapangyarihang posisyon sa tulong ng mga Romano. Karamihan sa mga punong pari ay mula sa sekta ng mga Sadduceo at sila rin ang may hawak ng maraming posisyon sa Sanhedrin. Dahil dito, sina Annas at Caiaphas bilang mga Sadduceo ay nakamit ang posisyon bilang high priest. Ito ang nagbigay sa kanila ng malaking kapangyarihan at otoridad sa pamamahala ng templo. Madalas na naging masalimuot at puno ng tensyon ang relasyon ng mga pinunong panrelihiyon ng mga Hudyo at ng mga otoridad ng Roma. Ang pananakop ng Roma ay nagbunga ng patuloy na takot sa pag-aalsa at pagkawala ng mga pribilehiyo. Ang tensyong ito ang nagbigay ng pundasyon sa mga aksyon at desisyon ni Anas at Caiaphas, lalo na sa kanilang papel sa pagpapahuli at paglilitis kay Jesus. Si Anas ay itinalagang high priest noong 6 AD sa ilalim ng pamumuno ni Quirinius, gobernador ng Syria, at nanatili sa posisyon hanggang humigit kumulang 15 AD. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, nagtatag siya ng isang sistema ng sunod-sunod na pagluklok sa kanyang pamilya upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa relihiyon. Ang kanyang kontrol sa mataas na pagkasaserdote ay nagbigay sa kanya ng malaking impluensya sa templo ng Jerusalem, kabilang ang pangangasiwa sa mga ritual, sakripisyo at pagpapatupad ng batas panrelihiyon. Bukod sa pagiging isang lider ng relihiyon, siya rin ay isang mahalagang figura sa politika. Siya rin ang may hawak ng buwis sa templo at ang pagpapalit ng pera. Sa aklat ni Lucas 19 na kabanata, ika-45 berso, makikita natin na pinalayas ni Jesus ang mga nagpapalit ng pera sa templo, na inaakusahan silang ginawang pugad ng mga magnanakaw ang bahay ng Diyos. Ang negosyo ng pagbebenta ng mga hayop para sa sakripisyo at pagpapalit ng pera sa templo ay isa sa pinakakumikitang hanap buhay sa lungsod. Ayon sa Talmud ng mga Hudyo, ang tahanan ni Anas ay isinumpa, mayaman ngunit hindi makatarungan, kasama ng iba pang tiwaling lider ng pari na dinumihan ang santuwaryo. Samantala si Caiaphas naman ay napangasawa ang anak ni Anas. Pareho silang mayayaman at kabilang sa aristokrasya. Siya ay itinalagang high priest noong 18 AD ni Valerius Gratus, isang mahalagang punto sa kwentong biblikal. Bagamat hindi na opisyal na high priest si Anas, noon ay nanatili pa rin ang kanyang impluensya.
Isa sa mga pinakatanyag na pahayag ni Caiaphas sa Biblia ay matapos buhayin ni Jesus si Lazaro. Nang malaman ito ng konseho, sinabi niya sa aklat ni Juan, 11 kabanata mula sa ika-49 na berso. Ngunit ang isa sa kanila, si Caiaphas na siyang pinakapunong pari ng taong iyon, ay nagsabing, "Wala kayong alam. Hindi ba ninyo naiisip na mas mabuti sa inyo na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan kaysa mapahamak ang buong bansa?" Sa kanyang pananaw, ang kamatayan ni Jesus ay makakaiwas sa isang pag-aalsa at magpoprotekta sa interes ng mga pinunong panrelihiyon ng mga Hudyo. Sa di inaasahang paraan, ang kanyang pahayag ay isang propesiya rin na si Jesus ay mamamatay hindi lang para sa bayan ng Israel, kundi upang tipunin ang mga anak ng Diyos na nagkalat sa mundo. Matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, mariing tinanggihan ni Caiaphas ang ebidensya ng pagkabuhay ni Kristo. Kanyang ipinabilanggo at tinangkang ipapatay sina Pedro at Juan, at kinalaunan ay nakilahok sa pagpapapatay kay Esteban. Pinahintulutan din niya si Saulo na dakpin ang sinumang Kristiyano sa Damasco. Subalit, noong 36 AD, parehong inalis sa posisyon sina Caiaphas at Poncio Pilato ng Romanong gobernador na si Vitellius. Kalaunan, iniulat na si Caiaphas ay pinatay at kinaladkad ng mga Romano sa panahon ng isang pag-aalsa, habang si Annas naman ay sinasabing namatay matapos ipagbangga ang kanyang ulo sa pader nang mapagtantong nagkasala siya sa pagkamatay ng Mesya. Bilang karagdagang tala, ang apo ni Anas na anak ni Theophilus ay itinalagang high priest ni Agrippa II noong 65 AD na pumalit kay Jesus ng Gamala. Siya ang naging huling punong pari bago wasakin ng mga Romano ang ikalawang templo noong 70 AD. Malapit siyang naugnay sa templo ng Jerusalem at sa mga huling pangyayari bago ito mawasak. Ang kwento nina Anas at Caiaphas ay isang paalala ng kapangyarihan ng ating mga desisyon. Sa kanilang hangaring mapanatili ang kanilang impluensya, isinakripisyo nila ang katarungan at katotohanan. Subalit, ang kasaysayan ay patunay na walang lihim na hindi nabubunyag at walang maling hindi nagbabayad ng kaukulang kabayaran. Sa buhay, tayo rin ay nahaharap sa mga pagpili. Mananatili ba tayo sa tamang landas o susunod sa agos ng pansariling interes? Ang kanilang kwento ay nagsisilbing babala na ang kapangyarihan at kayamanan ay panandalian lamang, ngunit ang katotohanan at pananampalataya ay walang hanggan.